Tips sa pagbili ng car battery. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at regarding to no sa car battery at magbibigay lang ako ng tips no kung sakali mang bibili ka ng bagong battery. Okay, ang battery natin normally in a private use, magtatagal yan ng more than 2 years. Yung iba nagtatagal pa up to 5 years. Now, kung bibili ka ng battery, isa sa number one mong i-considered is yung warranty. Siyempre, mas matagal yung warranty ng battery kukunin mo, there's a possibility na mas less ang gastos mo o dun sa warranty period na yon, wala kang bibilhing battery. So for example, 24 months yung nagustuhan mong battery. So sabihin natin in 2 years, you have a peace of mind na hindi ka bibili ng bagong battery. Then secondly, no, na tips ko, as much as possible sana yung malapit sa bahay ninyo or along the way dun sa laging mga route mo. Para kung sakali mang may problema, pwede mong ipatest o pwede mong ipacheck o madali lang din siyang ibalik para mas madali ang gawaan, ano? At yon, isa pa dyan is itignan nyo rin o itanong nyo rin yung warranty ng battery ninyo o paano ba yung setup ng warranty nila. Kasi may mga dealer na pag nakita nilang hindi okay yung battery, replace agad. No question asked na yon. Now, may mga dealer na kailangan pang ipaalam dun sa pinaka binibilahan nila, then tsaka pa lang ire-replace. Pero kung ganun yung setup, sana meron silang service unit. Kasi yun nga, hindi naman tatakbo yung sasakyan natin ng walang battery. So kailangan talaga ng battery niyan. So yun yung mga dapat ninyong i-consider, ano? Syempre yung price, number one na yan. Syempre mas mababa yung price, mas mataas yung warranty o mas matagal yung warranty, so mas okay yon. Pero syempre we will consider also the brand, no? Syempre may mga trusted brand na rin. Like for example, kung sa tibay ang usapan, isa sa mga top recommended dyan ng kahit yung mga nakatest na ng maraming klase ng driver, syempre yung Amaron. Pero the big advantage naman ng Motolite is yung kanyang support. Kasi meron silang hotline na pwede mong tawagan and mga 1 to 2 hours may darating sa yung kanilang service technician para i-jumpstart yung sasakyan mo. Or syempre, pwede ka ring opera nila ng bagong battery. So, nasa sa inyo na. Balance nyo na lang kung ano yung mas maganda doon sa dalawa. Pero ang pinaka bottom line dito is warranty. Kasi yun yung pinaka safe zone ninyo na hindi kayo gagastos dun sa period na yon. At pag nagka-problema yung battery nyo during that period, dapat nilang i-replace yung battery na nagka-problema. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.